Parati ko sinasabi na kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo sa'yo, huwag kang mauubusan ng mga rason para mangyari ito. Lalong-lalo na kung halimbawang alam mo naman na legit talaga kayo nagmahalan. At isa dyan mga utol na mahuhukay mo or pwede mong gamitin kung halimbawang halos nagawa mo na lahat. Di ba po? Yung tipong nakapag no contact ka na, nakiusap ka na, nagbeg ka na, lumapit ka na sa mga kaibigan, malalapit na tao sa kanya mga utol, pero nandito pa rin po tayo at umaayaw pa rin. Pag-aralan natin mabuti mga utol dahil maaaring nasa stage lang po siya kung saan yung tinatawag natin na non-approval period. Ito yung mga panahon mga utol kung saan tatanggihan ka ng ex mo. Ma-in love man siya, mahal ka pa rin niya, or maawa man siya sa atin mga kapatid or ma-inspire, natural na gagamitin pa rin po niya yung non-approval stage period na to. Dahil ito yung mga panahon kung saan gusto niyang patunayan that he or she made the right decision. Patutunayan niya yan sa atin, patutunayan niya yan sa mga taong nakapaligid, at syempre po sa sarili niya. Mga utol, kung gusto mo talagang mabago ito or mapabalik, mag-focus ka muna doon sa tinatawag na changes, development mga utol. A while ago, meron po tayong client na kausap sa ating one-on-one coaching at doon po kami nag-focus sa tinatawag na development. Kasi sa totoo lang mga utol, dadalawa lang naman ang parati ko sinasabi para bumalik ang ex mo sa'yo. One, fear of losing you. Tinuturo ko rin yan mga utol sa aking coaching session. At yung isa naman is yung to inspire your ex. Kailangan makaramdam siya ng motivation para bumalik sa atin. Pero kaakibat nito mga utol, para maramdaman po niya yung development na yon, ay kailangan siyempre makita po niya yung pagbabago natin. Pero ang problema psychologically ay hindi po mararamdaman ng ex natin yung pagbabago hanggat alam niyang kayo nga po ay nandyan pa rin. Yung kontrolado pa rin po niya kayo emotionally, malala kung halimbawang physically ay nagpaparamdam ka pa rin sa kanya. Dahil ang mararamdaman ng ex mo, ika nga, ay para kang hindi gumagalaw, para kang estatwa, or para kang pagong na hindi umuusad sa buhay. So paano niya malalaman yun at paano niya mararamdaman na kayo nga po ay nagbago na mga utol kung ang alam niya ay tawag ka ng tawag, text ka ng text, message ka ng message, dalaw ka ng dalaw, pagbukas niya ng bintana, nandun ka at nagsusumamot, nakaluhod sa kanya mga kapatid, literal na talagang umaasa pa rin na siya po ay bumalik. Hindi po niya mararamdaman yung development natin mga utol hanggat ito po ang nakatanim or nakatatak sa puso't isipan ng ating ex. Kailangan po nating iparamdam sa kanya yung pagbabago. Ngayon, napakaraming paraan para mangyari ito mga utol, pero ika nga, sa videong ito ay tinuturo ko na putulin natin yung control na yun. Pero I'm not saying na sabihin mo ito sa pamamagitan ng galit or aawayin mo yung ex mo mga utol. Yung literal na iparamdam mo na ina-accept mo na na kayo nga po ay moving forward at nagfa-function pa rin kahit nga po nasa breakup, sapat na yun mga utol.
In order for your ex to understand na kayo nga po ay tututok na nga po dun sa development. And syempre pagka nangyari ito mga kapatid, kung naikasa mo na to, yung ex mo will be very observant. Kaya yung mga araw-araw na kayo nga po ay hindi nagpaparamdam at hindi nagpapakita sa kanya, automatically o naturally naiisip niya kayo nga po ay nade-develop, bumubuti. Now para gawin ito mga utol ay kailangan magkaroon ka ng papel at ballpen. Ilista mo doon kasi mas maganda yung nakadraft eh. Mas maganda yung parang visible siya sa'yo para alam mo kung saan guide or para may guide ka mga utol or blueprint kung paano mo gagawin ito. Katulad nga ng for example, maghanap ng trabaho o kaya naman mag-aral mabuti o kaya itaguyod yung business, maging sabihin na nating friendly sa mga taong nakaaway natin na related sa kanya, o sabihin na nga po nating iparamdam or ipakita dito sa mga kaibigan or mutual friends nyo na kayo nga po ay emotionally, physically, and mentally na-develop na mga utol. Hindi natin kailangan maglagay ng billboard or tawagan ng ex mo para ito po ay ikwento or i-share sa kanya. Automatically mga utol, pagka kayo po ay bumitaw doon sa tinatawag na emotional control na yon at nanahimik, sapat na yon mga utol para naturally maramdaman ng ex mo na kayo nga po ay patuloy na nag-move forward o nade-develop. Okay na po yun. Well, kung meron kayong pagkakataon mag-usap, katulad nga ng kinukwento ko, no? Pagkahalimbawang kayo nga po ay nakapag no contact na and then here you are na nagre-reconnect na kayo ng ex mo, pwede mong ikwento sa kanya yung mga naging learning experience mo. Pwede mong ikwento sa kanya yung mga naging development mo habang kayo nga po ay nasa breakup o nasa no contact. Kasi ito po kasi ang tanging paraan para ma-inspired once again ang ex mo sa'yo mga utol. Dahil pagka siya po ay motivated na at na-inspire na, mas mabilis po niyang marirealize yung positivity at mas mabilis po niyang mararamdaman or mai-imagine na tayo nga po ay harapin, balikan or makasama muli. Kasi pagkahalimbawang ito po ay naramdaman natin mga utol, papasok at unti-unti na po niyang mararamdaman yung affection once again mga kapatid. Kaysa naman yung pakiramdam niyang kayo nga po ay nagmamakaawa dyan, nagbebeg, wala ng pag-asa at patuloy na nawawasak. Gawin po natin yung kabaliktaran. Mag-focus po tayo sa tinatawag nga po na development o changes. Antimano, alisin po muna natin yung panic at takot na yon at mag-focus po tayo dun muna sa mga ikagaganda o ikabubuti natin. Katulad niyan mga utol, oh. Kita nyo dito sa area to, ang daming nagja-jogging, ang daming nagwo-walking. Alam nyo po, ang iba po dyan ay may mga pinagdadaanan. Ginagawa po nila yan para sila po ay patuloy na ma-develop. Sobrang bigat at sobrang sakit. Yung nag-effort ka na, nagsakripisyo, nag-invest ka na ng gusto sa isang tao, pero sa huli, ganun lang kabilis na para kang pinitik at sinabi sa kanyang sarili na, Ayoko na. Mga utol, ito po ay napakasakit, napakabigat. Pagka ito po ang nararamdaman o naririnig natin, sadyang tayo po ay parang humihinto, nafi-freeze, at hindi po natin alam kung paano itutuloy ang buhay. Mahirap ito. Pero kahit gaano kasakit, gaano kahirap ito, dapat maramdaman natin na hindi po tayo dapat magpadala sa takot o sakit na yon. Dahil sa totoo lang, lalo tayong malulubog, lalo tayong mawawala ng pag-asa, at lalo po tayong masasaktan. Dapat po kasi maging motivation natin ito. Dapat maging mitya o simbolo ito mga utol para tayo po ay mag-improve pa, na tayo po ay magpursige, na tayo po ay magpakita ng kahalagahan natin, na tayo po ay mas maging cautious dun sa self-love. Kasi kadalasan mga utol, pag ito po ay nararamdaman natin, sadyang nakakalimutan po natin yung kinabukasan, kasalukuyan, yung ating pong pangsarili. Dahil nga po ang pakiramdam natin, wala ng pag-asa. Pero sa totoo lang mga utol, ito po ay mali. Alam natin na pwede pong pagsubok lang ito o sinasabi ko nga pong paraan para mas mahalin mo ang sarili mo, mas makita mo ang sarili mo, mas bigyang halaga ang sarili mo. Kung tutuusin, makakatulong din yun eh. Dahil sa pamamagitan nun, doon niya makikita ang tunay na value natin. Sitwasyon o dahilan nito mga utol para magduda siya sa kanyang ginawa. Kasi kadalasan naman kung gagawin nila to, for example, babaliwalain ka, itatapon ka at ibabasura ka, hindi naman po 100% na gusto niyang gawin yun eh. Tao din lang yun mga utol, may feelings din po siya. Kaya lang paniniwala ko kasi na ito po ay didepende sa outcome o sa gagawin mo. Kung ipapakita mo sa kanyang kayo nga po ay apektado, nasaktan, at hindi alam ang gagawin, ay mapapasama at lalala po ito. Pero kung ipaparamdam mo sa kanya na mali siya at pinakita mo ang tunay na importansya mo mga utol, may posibilidad na maramdaman niyang mahal ka pala niya. May posibilidad mga utol na siya ang humanap sa'yo. Malaki ang possibility na maisip niyang hindi ka pala niya dapat binaliwala o tinapon.